Mall sa Pasay City kung saan bibili na tayo ng ref at saka aircon dito sa FC Home. Dito yan banda, alam ko. Hanapin natin FC Home. Ay, hello. Ana. Tayo ng FC Home. Pakita mo. Oh.
Hello po! Good morning!
Maganda ba ako?
Yes!
<laughs>
Tingnan natin. Tingnan natin mabuti.
Yes, yes, yes.
Tingin-tingin muna sila para habang nag-aano pa.
Ayan, syempre, bibili tayo ng ref.
Yes.
Kailangan ko ng ref.
Yes.
Morning po.
Tingin muna tayo ng gusto natin bilhin. Nasaan ang ano niyo dito? Kasi gusto ko bumili ng ref at saka aircon. Ano bang ano?
Aircon.
Hello po? Ay, sure. Hindi ako si Diwata kasi iba na daw.
Thank you po.
Wait, wait lang, bibili muna ako ng juice na oho ako. Balik tayo. Ay, hello.
Hello! Close. Thank you. Salamat. Ikaw yung mo. Close.
Bili mo tayo ng juice. Sino gusto mag-juice? Sama ko. So, dito tayo. Ito yung mga aircon, di ba? Ayan. Siguro naman, 30,999. Siguro for sure magandang klase ito. Pero syempre,
Yes. Pwede Hyundai, LG.
oo nga eh. So ito yung mga iba-iba sila ng product, no? Iba-ibang ano, oo.
Ay, yung mga horsepower.
Horsepower. Sabagay, bagay sa akin yung horsepower. Horse na nga ako, di ba? Power is power. Pwede power na lang kasi horse na ako eh. Power na lang siguro ang kailangan. Matawag naman itong mga lalaki. Ano ba yan? Maya na nga.
Ito po yung 1 HP natin.
1 HP.
Inverter na po yan, fully inverter.
Teka lang, mag-decide muna ako ha kung anong pipiliin ko.
Sige na, take your time.
Inom muna ako tubig.
Ay, maganda ka madam. Ito yung mahilig sa...
<laughs> Aircon na ako. Eh medyo, di ba sobrang init ng panahon? Hindi masyadong mapil yung aircon. Pili ko nasa labas pa rin ako. Kaya kailangan ko siyang dagdagan ng isa pa para mas malamig. Para pag may mga visitors ako na kagaya nito, makinis yung balat, maganda. So, para hindi ma-stress, hindi ma-irritate yung balat niya. So, yun. Kaya bibili tayo, dadagdagan natin yung aircon natin. Pero, teka lang muna.
Malaki yata bahay niyo, no?
Actually, wala pa akong bahay. Malaki talaga yung bahay ko kasi sa kalsada, kahit saan, kahit saan doon, pwede ako matulog.
Ah, well.
Oo, room.
Sus.
Kaya,
Pwede po mag-picture?
pa-picture, sige ho, picture muna tayo.
Wait lang, Aubrey.
Sa labas.
Okay na po. Thank you po.
Pakita muna natin sa inyong palagay, ano bang magandang ref dito? Malaki na. Malaki na, wait lang ha. Sa sobrang dami ng ref ng pagpipilian, hindi ko na tuloy alam kung anong pipiliin ko. <laughs> Pero tika, siyempre di ba ito sila, alam nila to kung anong bestseller nila, anong maganda. So, kasi sa sobrang dami ng nakadisplay dito sa FC Home Center dito sa Victory Mall, dalawa lang naman bibilhin ko, ref lang at saka siyempre yung aircon. Sa sobrang dami, hindi ko alam kung alin dito yung pipiliin ko. So mamaya natanong na lang natin siguro sa kanila kung anong best recommend nila yung bestseller nila na maganda, na malamig yung aircon, no? So pili-pili muna tayo. Ngayon, gusto ko sana madagdagan pa ng isa. Lahat naman kasi parang magaganda, eh wala kasi akong masyadong knowledge. So ngayon, magtatanong na lang ako.
Aircon tayo.
Aircon tayo. Ayan sir, kasi ano, actually may aircon na ako, medyo maliit, tapos medyo, kasi yung nilalagyan kong anong best recommend mo dyan para, container van lang yun eh, nilagyan ko siya. Anong maganda dyan? Kasi wala akong alam sa ano, sa mga aircon. Yung may recommend mo sa akin na mas maganda doon sa gamit ko ngayon.
Ayun. Hi sir, ay, ako pala si Carmelo. Mag-assist po sa inyo sir kung ano po yung mas compatible doon sa container van niyo. Meron po tayo doon na 1 horsepower. Mas okay po siya kung depende rin po sa area na merong mga nakalagay po ng mga ref.
1 horsepower?
Opo, 1 horsepower. Ito po, meron tayo.
May horse pa talaga? Pwede ba power na lang?
Meron po tayo dito.
Wala, tagal mo na yung horse. Kasi nasasaktan ako eh. Charing. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Ngayon, meron po tayo dyan ng mga inverter rate, inverter, fully inverter. Ang pinaka fully inverter natin, mas tipid sa kuryente. Kung gusto niyo po talaga ng titipid sa kuryente, mas inverter lang po dito.
Yes, tipid sa kuryente at the same time, gusto ko yung lalamig talaga yung, oo,
Ayan po. Meron tayong mga brand po dito ng mga Haier, Prestige, saka Stream, at sa mga Summit po. Ang pinaka fully inverter lang natin sa ngayon, meron po tayong Haier po, ito po. Ayan, fully inverter po siya, mas nakakatipid sa kuryente.
Kitchen.
kitchen tama.
Oo. So, dalawa maiuwi mong ref, plus isa pa ang mabibili mo. Pag bumili ka, may free kang isang maliit, tapos plus the aircon.
Hindi. Para akong tumama ngayon, ngayong araw. <laughs>
Pero, tapos, syempre, I would like to, syempre, nandito ka na rin lang, introduce kita sa isa sa mga bosses ko. I would like you to meet Ma'am Angge Danog. Ma'am Angge. Ayan, si Ma'am Angge. Ma'am Angge, come Join us. Si Ma'am Angge ang isa ang head ng marketing department.
Hello, Ma'am Angie. Nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Opo.
Ma'am, si Diwata po ay nag-purchase ng ating 2 horsepower na ref by Haier and another side-by-side refrigerator by Haier, which he will receive another refrigerator dahil nag-purchase po siya.
Thank you so much, Diwata. Alam mo, super fan kami. Si FC Home Center, super fan mo talaga. Kaya after
Alam mo, ang FC Homes kasi malapit lang din sa akin at saka nakita ko talaga, makaka-discount ka ng malaki pag dito ka bumili.
totoo yan.
Oo.
Oo.
Kasi almost, katulad nung ano, nasa 49,000, tapos magiging 29,000 na lang siya.
Oo.
So, nakasave ka ng 20,000. Kaya saan ka pa, di ba?
Correct.
FC Homes, nandito lang yan sa Victory Mall, sa Libertad, Pasay City, na kung saan dito lang din ako namimili araw-araw, kaya ito yung napili ko.
Wow! Thank you so much, Ma'am Angge.
Maraming salamat. So ayan, finally ito na po yung mga nabili natin dito sa FC Homes. So ito na yung aircon na naka-horsepower na. Tapos syempre yung ref na napakalaki. At saka siyempre may free, bukod doon dito sa malaking ref, bigyan pa ako ng may freebies pa na isang ref pa din na medyo maliit. So kaya maraming salamat.